Inanunsyo ni Cassy Legaspi sa kanyang Instagram account na matagal nang nahack ang kanyang official Facebook account na mayroong 21 million followers. Nakiusap si Cassy sa kanyang mga supporters na tulungan siyang i-report ang account. Ani Cassy, "This Facebook account used to be mine until I was hacked in 2021." Dagdag pa niya, "So to clear things up, this account is currently hacked and not handled by me. Would like to ask for help to report this account." Kamakailan lang ay kumuha ng atensyon ang official Facebook page ni Cassy matapos mag-post ng ilang video ng kanyang sarili kasama ang kapamilya singer na si Darren Espanto. Sa loob lamang ng 24 na oras, ibinahagi ni Cassy ang mahigit 9 na video nila ni Darren sa kanyang Facebook page, na agad namang napansin ng mga netizens. Ayon sa netizens, tila may gustong iparating si Cassy kaya tuloy-tuloy ang pagbabahagi niya ng mga alaala kay Darren. Nagpahayag ng pagkabahala ang mga netizens sa madalas na pag-post ni Cassy Legaspi kay Darren Espanto. Kinwestiyon ng isang netizen ang layunin sa likod ng mga video. Makikita sa nasabing page na pawang mga larawan at video nina Cassy at ng kanyang best friend na si Darren Espanto ang naka-upload. Kaugnay nito, pinag-iingat ng mga fans ni Cassy ang mga netizens na huwag paniwalaan ang laman ng nasabing account. "Yung nang-hack gumagawa ng issue para mabash si Cassy Legaspi, so please be wise sa mga nakikita at nababasa online," ayon sa mga ito. Kamakailan, kinumpirma ni Cassy Legaspi sa isang panayam kay Aubrey Carampel ng GMA News na sila ni Darren Espanto ay talagang best friends, kasabay ng pahayag ni Darren sa kanyang panayam sa TV Patrol noong April 8, 2024. Sa parehong panayam, nilinaw ni Cassy na ang kanyang mga post sa Instagram, na nakita ng ilang netizens na misteryoso, ay hindi nakadirekta kanino man. Ipinagtanggol ng kambal na kapatid ni Cassy ang kanilang ina, si Carmina Villarroel, para sa kanyang mga misteryosong post, na ipinaliwanag na nagpo-post lang siya ng gusto niya nang walang kinalaman sa mga chismis sa social media. Kasalukuyang nalilink si Cassy sa kanyang dating co-host sa Tahanang Pinakamasaya, na si Michael Sager, habang si Darren ay nananatiling single. Nauna nang tinukso ang kapamilya singer ng It's Showtime hosts kasama sina Jillian Ward at Kyline Alcantara, na nagpapahiwatig ng possible collaboration.